Please support to my supportive members, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie T V, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno,
and M R S K four eight six zero. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Hello mga kalotlot! Have a good day everyone! Welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Ah, mga kalotlot, may isi-share na naman ako sa inyo ngayon, lalo na't sa mga bagong monetized channel. Ah, kung bagong monetized channel ka ay maghahanap ka talaga kung saan mo ano pupuntahan yung, yung channel mo na makikita mo yung views mo, yung watch hour mo, ah, yung ano mo, ah, mga revenue mo. Ah, kaya ayan, pupuntahan natin, tuturuan kita, lalo na't ikaw ay bago pa lang monetize. Kaya puntahan natin yan. Ayan mga kalotlot, syempre punta tayo sa Google Chrome mga kalotlot. Punta tayo Google Chrome dahil ipapakita ko sa inyo kung saan natin makikita yung uh, watch hour natin, mga revenues natin. Ayan, Google Chrome na tayo and then mag-login tayo. Punta tayo sa Y T Studio. Ayan, Google Chrome, Y T Studio. Ayan, punta tayo sa Y T Studio mga kalotlot. And then, di ba, nandito na tayo sa ating dashboard. Nandito na tayo sa ating channel. Kaya mag-go to Channel Analytics tayo. Ito. Puntahan natin to. Go to Channel Analytics. Ayan. Dito sa ating dashboard, hindi mo hindi mo pa nakikita ito ang ano mo. Wala ka pang nakikita na, ay naku, ano bang nangyari? Hindi mo pa nakikita yung ano mo, watch hour mo dyan. Uh, mga views mo, wala pa. Ano pa lang yung nakikita mo? New achievement. Wala pang yung views, wala pang watch hour. Kaya puntahan natin, dito tayo sa Go to Channel Analytics.
Ayan. Puntahan natin. Ayan. Ayan, nakikita nyo na. Ayan. Yan, nakikita na natin yung ating views, yung watch time natin, yung subscribers natin, at yung estimated revenue natin. Ayan mga kalotlot, yan na, nakikita na natin no, yung channel analytics natin. Pero meron pa, pa rin yan. Nakita nyo dito sa iba, sa taas, ito, last twenty-eight days. Last twenty-eight days itong nakikita natin ngayon. Na hindi pa rin ito. Hindi pa rin ito ang ating views, watch time natin, yung subscriber at uh, saka estimated revenue natin, hindi pa rin yan. Kaya punta da tayo dito sa taas, yung last twenty-eight days, yung sa gilid, pindutin natin to, ito. Ayan, pindutin natin yan. Ayan, yung hahanapin natin dito ay yung lifetime. Yung lifetime yung puntahan natin mga kalotlot para makita na natin yung ano talaga natin, yung hinahanap natin na watch time, uh, watch time natin, yung revenues natin. Ayan, pindutin natin yung lifetime. Ayan, nakikita nyo na. Ayan, ganyan na siya mga kalotlot. Ganyan na yung makikita natin. Pero yung estimated revenue natin ay hindi pa rin ito. Yung nakikita natin ay hindi pa rin yan. Kasi yung final natin <laughs> na, na revenue talaga ay nandoon sa uh, Google AdSense. Kaya hindi mo lang na, hindi ko lang yun ipapakita yung sa Google AdSense natin. Yan lang muna. Yan lang muna estimated revenue natin mga kalotlot. Ayan, dyan mo na makikita yung, yung views mo talaga at saka watch time at saka subscribers. Diyan mo na yan makikita mga kalotlot. Diyan sa lifetime. Punta ka lang sa lifetime para makikita mo dyan. Diba? Balik tayo. Ipakita ko sa iyo anong kaibahan dyan. Kung hindi ka sa lifetime, kung sa ano ka lang, twenty-eight days. Kasi yung nakikita natin kanina sa twenty-eight days lang yon. Ngayon, sa lifetime na natin makikita yan. Ayan, yung views na yan, at saka watch time, at saka subscribers, at saka estimated revenue. Pero hindi pa rin yan ang ating estimated revenue kasi doon sa Google AdSense natin makikita yung estimated revenue. Yan, pakita ko sa inyo yung last twenty-eight days natin. Ayan, yung last twenty-eight days natin. Diba magkaiba? one thirty.
Di ba magkaiba ang last twenty-eight days? Kasi yung last twenty-eight days lang talaga ang na-cover. Pero yung sa lifetime, ay yung lahat na. Fra, galing na yung sa within last, ay yung first mo na nag, nag-sign in sa, sa YouTube, yan na yung makikita talaga. Yan, yan lahat. Yan, sa lifetime ka lang punta mga kalotlot pag bago kang monetize. Diyan mo hahanapin kasi yung mga monetize channel na yan na ginagawa, marunong na yan, master na yung mga monetize channel na. Kaya ikaw kung bago kang money, diyan mo lang, pindutin mo lang yung ano, lifetime. Punta ka sa Google Chrome, uh, mag-login ka sa Y T Studio, and then dito, mag-go to Channel Analytics ka, and then pindutin mo yung lifetime. Ayan ang makikita mo. Ayan, yan lang ang isi-share ko sa inyo mga kalotlot. Thank you so much for watching mga kalotlot.